"Tingnan niyo! Anong klaseng bestida yan? Galing ba yan sa museo?" Ang halakhak ay kumalat sa buong bulwagan, parang apoy na sumusunog sa aking dignidad. Nanginginig ang aking buong katawan, hindi dahil sa lamig, kundi sa matinding kahihiyan na bumalot sa akin. Nasa gitna ako ng isang engrandeng party, nakatayo, habang ang kanilang mga mata ay nakatuon sa akin, puno ng panunuya. Hawak ko ang laylayan ng aking simpleng bestidang gawa sa probinsya, ang bestidang buong pagmamahal na ginawa ni Mama, na ngayon ay sentro ng kanilang walang awang pagtawa. Ang bawat bulong, bawat ngisi, ay parang libong punyal na tumatagos sa puso ko. Ramdam ko ang mainit na luhang unti-unting pumupuno sa mga mata ko, nagbabanta ang umagos. Sa sandaling iyon, nangako ako sa sarili ko, hindi ito ang katapusan ko. Ito ang simula ng kanilang pagbagsak, at sisiguraduhin kong pagbabayaran nila ang bawat patak ng luha ko. Bilang isang dalagang lumaki sa probinsya, payak at mapayapa ang buhay ko. Ang pangalan ko ay Elara, at biniyayaan ako ng pisikal na ganda, mahaba at makintab na itim na buhok, mga matang tila may taglay na ningning ng mga bituin, at isang ngiting sinasabing kayang magpaliwanag ng madilim na gabi. Ngunit hindi kailanman naging sukatan ng aking halaga ang aking itsura. Sa aming maliit na baryo sa kabundukan, kilala ako hindi dahil sa aking ganda, kundi sa aking kasipagan at kababaang loob. Lumaki ako sa isang tahanang puno ng pagmamahalan at pagtutulungan. Ang aking mundo ay umiikot sa pag-aaral, pagtulong sa mga magulang ko sa bukid, sa pagtatanim at pag-aani ng mga gulay at prutas, at sa pagdalo sa mga misa tuwing linggo. Ang aming bahay ay maliit lang, gawa sa pinagtagpi-tagping kawayan at nipa, ngunit laging puno ng tawanan at mga kwento sa gabi. Mahal na mahal ko ang aking pamilya, lalo na ang mga magulang ko na walang sawang sumusuporta sa bawat pangarap ko. Sila ang inspirasyon ko para magpursige sa pag-aaral. Ang tanging pangarap ko noon ay makapagtapos at makahanap ng magandang trabaho para masuklian ang lahat ng sakripisyo nila. Hindi ako kailanman nangarap ng karangyaan. Kontento ako sa payak naming pamumuhay at naniniwala akong ang tunay na yaman ay nasa puso, sa pagmamahalan ng pamilya at sa kapayapaan ng loob. Malayo ang aming probinsya sa magulong syudad, kaya't ang isip ko ay malinis at inosente pa sa mga masasamang mukha ng mundong ito. Ang tanging koneksyon namin sa labas ng mundo ay ang paminsan-minsang pagdalaw ng aking Tito Ben, ang kapatid ni Mama, na laging may dalang kwento at pasalubong mula sa Maynila. Hindi niya kailanman ipinagmalaki ang kanyang tagumpay, simple lang siyang umasta. Dumating ang pagkakataon nang makatanggap ako ng full scholarship sa isang prestihiyosong unibersidad sa Maynila. Ito ay isang malaking hakbang hindi lang para sa akin, kundi para sa buong pamilya ko.
Excited ako, pero kasabay nito ay may bahid ng matinding kaba. Bago ako umalis, pinabaunan ako ni Mama ng isang bagong bestida, simpleng disenyo, yari sa telang hinabi ng mga katutubo sa aming bayan, at may maingat na borda sa laylayan na kumikinang sa sinag ng araw. "Para ito sa mga espesyal na okasyon," sabi niya, habang hinahaplos ang aking buhok. "Para lalo kang gumanda, anak, at maipagmalaki mo ang ating pinagmulan." Ngumiti ako at niyakap siya ng mahigpit, ramdam ang init ng kanyang pagmamahal. Hindi ko alam noon na ang bestidang iyon ang magiging simbolo ng pinakamalaking pagsubok, at sa kalaunan, ang pinakamalaking tagumpay sa buhay ko. Pagdating ko sa Maynila, namangha ako sa laki at bilis ng syudad, sa mga nagtataasang gusali at walang katapusang ingay. Lahat ay bago, lahat ay kakaiba, at sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng lungkot para sa payapa naming buhay sa probinsya. Subalit, determinado akong magtagumpay para sa aking pamilya. Sa unang araw ng orientation sa unibersidad, doon ko nakilala ang grupong magpapabago sa aking pananaw sa mundo. Sila ang mga elite ng unibersidad, mga anak ng mga prominenteng pamilya, na ang bawat galaw ay tila may sinasabing karangyaan. Ang kanilang leader ay si Sofia, maganda, ngunit ang kanyang kagandahan ay nababalutan ng kayabangan. Nakakasilaw ang kanyang mga alahas, at ang bawat salita niya ay tila utos sa kanyang mga alagad na sina Bianca at Chlo. Nagkasalubong ang mga mata namin, at nakita ko ang pagtaas ng kanyang kilay, na parang sinusuri niya ako mula ulo hanggang paa, na para bang isa akong kakatwang nilalang. Narinig ko ang bulong niya kay Bianca, "Oh, may bagong probinsyana pala tayo. Tingnan mo ang simple ng suot." Pinilit kong ngumiti, umaasa na magiging magkaibigan kami, na mabuti ang kanilang kalooban. Ngunit ang ngiti niya ay hindi umabot sa kanyang mga mata, sa halip, puno ito ng pangungutya. Kinabukasan, sa unang klase namin, pinili kong umupo sa likod, umaasang hindi nila ako mapapansin. Ngunit mali ako. Sa tuwing nagsasalita ako para sagutin ang tanong ng propesor, narinig ko ang mahihinang halakhak mula sa kanilang pwesto. Narinig ko minsan si Sofia na ginagaya ang aking provincial accent na ikinatawa ng buong grupo niya. Ramdam ko ang init sa aking pisngi, ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Ngunit pinili kong huwag na lang pansinin, pinaniwala ang sarili ko na baka nagkakamali lang ako ng basa, na baka hindi nila sinasadya. Subalit, habang tumatagal, naging mas malinaw ang kanilang layunin. Sa tuwing susubukan kong makipagkaibigan sa iba, lumalapit si Sofia at sinisiraan ako. "Huwag kang makikisama dyan," narinig ko siyang sinabi sa isang kaklase. "Mahirap lang yan, baka mahawa ka sa pagiging simple niya at sa kanyang kahirapan." Ang mga salitang iyon ay tumimo sa puso ko, bawat letra ay parang suntok. Hindi ko maintindihan kung bakit sila ganito sa akin.
Hindi ko naman sila inaano. Nagsimula akong magtanong sa sarili ko, may mali ba sa pagiging simple ko? May mali ba sa pinanggalingan ko? Ang dating Elara na puno ng kagalakan at pag-asa ay unti-unting napapalitan ng pag-aalinlangan at matinding lungkot. Ang ngiti ko ay napalitan ng pagkunot ng noo. Ang unibersidad, na dapat ay lugar ng kaalaman at paglago, ay unti-unting naging piitan ng aking mga takot. Hindi nagtagal, lumala ang sitwasyon. Ang mga pang-aasar nila ay hindi na lang puro bulungan at pagtulad sa aking accent, naging mas agresibo at personal ito. Isang araw, nang dumating ako sa locker ko, nadatnan kong bukas ito at nawawala ang mga aklat ko. Hinanap ko ito sa buong campus, sa bawat sulok, sa bawat bakanteng upuan, ngunit wala. Kinabukasan, nakita ko ito sa basurahan sa likod ng gusali, basang-basa at punit-punit, ang mga pahina ay kumalat sa lupa. Ramdam ko ang matinding galit, ang pagnanais na sumigaw, ngunit wala akong magawa. Alam kong sila ang may kagagawan. Sa mga proyekto sa klase, sinasadya nilang sirain ang mga gawa ko. Minsan, nawawala ang flash drive ko na naglalaman ng aming presentasyon. Napilitan akong mag-improvise at dahil doon, mababa ang nakuha naming marka na ikinababa ng aking average. Ang mga kaklase ko na dating interesado makipag-ugnayan sa akin ay unti-unting lumayo. Nagsimula silang maniwala sa mga kasinungalingan na ikinakalat ni Sofia at ng kanyang grupo. Naging ang probinsyana ako sa kanilang mga mata, ang pobreng desperada na sinasabing nanghihingi ng libreng pagkain sa kantin o nakikisakay lang sa mga klase para makatipid. Ang pinakamasakit ay ang paraan ng pagtingin nila sa akin. Para akong isang kakaibang nilalang, isang bagay na dapat iwasan, isang mantsa sa kanilang malinis na pamantayan. Tuwing dadaan ako sa hallway, narinig ko ang mga halakhak at bulungan, ang mga salitang pobreng probinsyana. Pakiramdam ko, nakikita ko ang mga ngisi sa likod ng kanilang mga palad, ang mga mata na humuhusga sa bawat galaw ko, sa bawat paghinga ko. Sa loob ng silid-aralan, lalo akong nagiging tahimik, sumasagot lang kapag tinatanong, at umiiwas sa anumang atensyon. Ang dating masayahin kong disposisyon ay unti-unting naglalaho, napapalitan ng matinding kalungkutan at pag-iisa. Gabi-gabi, umiiyak ako sa aking kama, nagtatanong kung bakit nangyayari ito sa akin. Ano ang ginawa kong mali para tratuhin nila ako ng ganito? Naisip kong umuwi na lang sa probinsya. Miss na miss ko na ang payapa naming buhay, ang mga magulang kong laging nandyan para sa akin, at ang pagmamahal na walang kondisyon. Ngunit may pumipigil sa akin. Hindi ko pwedeng sumuko. Hindi ko pwedeng hayaang magwagi ang mga taong ito. Ang bawat pagpatak ng luha ko ay nagpapatibay sa aking loob. Hindi pa ito ang katapusan. Unti-unti ang sakit ay napalitan ng pagnanais na lumaban. Hindi ko alam kung paano, pero alam kong hindi na ako mananahimik. Kahit simple lang ako, alam kong may dignidad ako na hindi nila kayang tapakan.
Ang lahat ng pang-aapi ay humantong sa isang pangyayari na nagpabago sa lahat. Mayroong gaganaping Grand University Ball, isang taunang pagtitipon ng mga estudyante at mga alumni na kilala sa kanyang karangyaan at pagpapakita ng yaman. Isang araw, habang naglalakad ako sa campus, lumapit sa akin si Sofia, na may ngiti sa labi na tila napaka-inosente, na puno ng kaplastikan. Kasama niya sina Bianca at Chlo na nakangisi rin. "Elara," sabi niya, ang boses niya ay malambing ngunit may bahid ng panunuya. "Alam kong galing ka sa probinsya at mahilig ka sa mga kakaibang damit, yung mga gawang kamay. Gusto sana namin na ipakita mo ang kultura niyo. Ang tema kasi ng ball ay global attire, kung saan dapat ipakita ang kultura ng iba't ibang bansa. Kaya gusto sana naming magsuot ka ng ganoon." Kinutuban ako. Ang ngiti niya ay nakakumbinsi, ngunit may bumubulong sa aking isip na may mali. Ngunit ang ideya na maipagmalaki ang kultura namin ay nakatukso, at sa kabila ng lahat, naisip ko, siguro naman, sa pagkakataong ito, magiging maayos ang lahat. Siguro naman, gusto lang nila akong makasama. Naaalala ko pa ang sinabi niya, "Suotin mo yung pinakamaganda mong bestida, yung talagang pangprobinsya. Unique iyon, magiging bida ka. Sigurado akong ikaw ang magiging sentro ng atensyon sa magandang paraan." Pinilit kong maniwalang totoo ang kanyang sinasabi dahil ang pagnanais na matanggap ay napakalakas. Umuwi ako sa dorm na may halong saya at kaba. Excited ako na maipakita ang aming kultura, ngunit may parte sa akin na nag-aalangan. Pero mas nangingibabaw ang pag-asa. Maingat kong inilabas ang bestidang gawa ni Mama, yung may bordang disenyo ng mga bulaklak at dahon, kulay cream at maluwag ang tela. Simple lang, ngunit elegante at may sariling ganda. Nagsuklay ako ng aking mahabang buhok, naglagay ng kaunting kolorete na kinuha ko sa aking baon mula sa probinsya, at naglakad patungong bulwagan ng unibersidad. Bawat hakbang ko ay puno ng pag-asa. Pagdating ko sa engrandeng bulwagan, bumungad sa akin ang isang tanawin na kailanman ay hindi ko makakalimutan. Lahat ng mga estudyante ay nakasuot ng mga modernong formal attire. Ang mga babae ay nakasuot ng mga engrandeng ball gown na nagkikinangan sa mga ilaw na para bang mga prinsesa. Ang mga lalaki naman ay nakasuit and tie, mukhang mga prinsipe. At ako ang tanging nakasuot ng simpleng provincial dress na tila isang dayuhan sa gitna ng maraming tao. Ang aking bestida, na akala ko'y magiging simbolo ng pagmamalaki, ay naging simbolo ng kahihiyan. Naramdaman ko agad ang lahat ng mata na nakatingin sa akin.
Una ay gulat, sumunod ay ang pagtataka, at hindi nagtagal, ito ay napalitan ng matinding panunuya. Nagsimula ang bulungan. Nakita ko si Sofia at ang kanyang grupo na nagtitipon sa isang sulok, nakaturo sa akin, at walang awang nagtatawanan na ang kanilang mga kamay ay nakatakip sa kanilang mga bibig. Lumapit si Sofia sa akin na may pekeng ngiti sa labi na masakit sa mata. "Oh, Elara," sabi niya, ang boses niya ay puno ng panunuya at sarcasm. "Hindi ba't sinabi ko sa'yo na unike ang suotin mo? Well, nagtagumpay ka. Tingnan mo, ikaw lang ang kakaiba dito. Isang musang probinsyana." Ang mga kaibigan niya ay nagtawanan ng malakas at may ilan pa silang kumuha ng litrato ng bestida ko para pagtawanan. Doon ko naintindihan. Isa itong setup. Isa itong bitag. Gusto lang nila akong ipahiya sa harap ng lahat. Ang lahat ng pag-asa ko ay biglang gumuho, naging abo. Ang mga halakhak ay lumakas, ang mga bulungan ay naging mas malinaw at masakit. Ramdam na ramdam ko ang bawat saksak ng kanilang mga salita, ng kanilang mga tingin na para bang wala akong karapatang umiral. Gusto kong tumakbo, sumigaw, o maglaho na lang sa isang iglap. Ang kahihiyan ay bumalot sa akin, at sa sandaling iyon, ang luha ay tuluyan ng umagos sa aking mga mata, walang pigil. Naroon ako, nag-iisa sa gitna ng maraming tao, nagdudusa sa kanilang pangungutya. Ngunit kasabay ng sakit, may nagising sa loob ko. Hindi ito matatapos sa pag-iyak. Hindi. Ito ay magsisimula sa galit at sa isang matinding pagbawi. Napaupo ako sa isang sulok, sa ilalim ng isang malaking halaman, ang mga luha ko ay hindi maubos-ubos, na para bang isang bukal na walang katapusan. Ang mga halakhak ng mga mayayamang estudyante ay naririnig ko pa rin sa aking tainga, nag-i-echo sa bawat sulok ng bulwagan. Sa puntong iyon, parang wala ng pag-asa. Pakiramdam ko, wala akong karamay. Hindi ko na alam ang gagawin. Gusto ko nang umuwi sa probinsya, lumayo sa lahat ng ito, at kalimutan ang bangungot na ito. Dinukot ko ang cellphone ko, at sa gitna ng aking pagluha, tinawagan ko ang tanging taong naisip kong makakatulong, ang tanging taong pinagkakatiwalaan ko ng buong puso, ang aking Tito Ben. Si Tito Ben ay kapatid ng nanay ko. Sa probinsya, kilala siya bilang isang masipag at simpleng negosyante lang na may maliit na tindahan ng bigas at sari-sari store. Madalas niya kaming dalawin at lagi siyang may dalang pasalubong ng mga delata at damit. Mabait siya at laging may ngiti sa labi at hindi kailanman nagpapakita ng anumang kayamanan. Ngunit sa tuwing bumibisita siya, napapansin ko ang respeto ng mga tao sa kanya, kahit sa mga opisyales ng barangay. Akala ko noon ay dahil lang sa pagiging matulungin niya sa komunidad.
"Tito Ben," sabi ko, ang boses ko ay halos hindi marinig dahil sa paghikbi at pananakit ng lalamunan. "Hindi ko na po kaya. Gusto ko nang umuwi. Hindi ko na kailangan pang magpaliwanag ng mahaba." Agad niyang naramdaman na may malalim na problemang kinakaharap ako. Kalmado niyang sinabi sa akin, "Elara, anak, anong nangyari? Sabihin mo sa akin. Nandito lang si tito mo. Huwag kang matakot." Sinabi ko sa kanya ang lahat, mula sa simula ng kanilang panunuya sa akin, ang pang-aapi, hanggang sa pinakahuling kahihiyan na naranasan ko sa ball. Ang bawat salita ay puno ng hinanakit at sakit. Habang nagsasalita ako, narinig ko ang pag-iba ng tono ng boses niya. Mula sa pagiging kalmado, naging seryoso at may bahid ng matinding galit. "Pinagtatawanan ka nila dahil sa simpleng damit mo?" Tanong niya, ang boses niya ay unti-unting lumalalim. "At siniraan ka pa nila, Elara? Hindi ko iyan palalampasin." Hindi ko na halos maintindihan ang mga sumunod na sinabi niya. Narinig ko lang ang huling pangungusap niya, "Huwag kang mag-alala, Elara. Dadalo ako sa event na iyan bukas. Hindi ko hahayaang apihin ka nila. Hayaan mo akong asikasuhin ang mga ito. Manatili ka riyan at huwag kang aalis." Nagulat ako. "Tito, anong sinasabi mo? Anong event? At paano ka makakapunta agad? May trabaho ka sa probinsya." Pero hindi na niya ako sinagot. Binaba niya na ang telepono. Nagtaka ako. Paano pupunta si Tito Ben sa Maynila sa ganito kabilis na panahon? Simple lang siyang negosyante sa probinsya. Wala siyang kasing yaman para makapagbiyahe agad, lalo pat kailangan niyang umalis sa kanyang trabaho sa gitna ng linggo. Hindi ko maintindihan ang kanyang mga salita. Ang tanging alam ko lang ay ang pangako niya na tutulungan niya ako, at sa isang kakaibang paraan, naramdaman ko ang pag-asa. Hindi ko lubos akalain na ang simpleng tawag na iyon sa aking tiyuhin ay magiging simula ng isang malaking pagbabago sa buhay ko. Hindi ko rin alam na ang taong akala kong simpleng negosyante ay may itinatagong kapangyarihan at impluwensya na hindi ko kailanman inakala. Kinabukasan, masama pa rin ang pakiramdam ko. Ang sakit ng kahihiyan ay tila nakabaon pa rin sa bawat himaymay ng aking pagkatao. Ayaw ko nang lumabas ng dorm, ngunit may kinailangan akong asikasuhin sa unibersidad, isang importanteng dokumento para sa aking scholarship. Habang naglalakad ako sa campus, ang aking mga mata ay nakayuko, iniiwasan ang anumang tingin. Nakita ko si Sofia at ang kanyang grupo sa labas ng main building, nagtatawanan at tila nagmamalaki sa kanilang tagumpay kahapon. Ngayon ay mas marami silang kasama, nakapalibot sa kanila ang mga estudyanteng nakikitsismis at sumasang-ayon sa kanilang mga sinasabi. Narinig ko si Sofia na nagsasabi ng malakas na para bang gusto niya akong marinig.
Ayan, sa wakas, natauhan din ang probinsyana. Akala niya yata, pwede siyang makasama sa atin, sa mundo natin. Tandaan niyo, sa mundo, may kanya-kanyang lugar ang bawat isa. Nagtawanan ulit sila, at ang iba ay nakatingin sa akin, ang kanilang mga mata ay puno ng paghamak. Kumulo ang dugo ko, ang aking mga kamao ay nakakuyom, pero pinilit kong magpigil. Ayaw ko nang gumawa ng eksena. Ngunit sa loob ko, nanunumpa ako na hindi ko na hahayaang mangyari ito. Bigla, may narinig kaming ingay ng sirena, malakas at nagpapatigil sa lahat. Ilang motor ang sumunod, ang mga uniporme ng mga pulis ay kitang-kita. Pagkatapos ay isang mahabang black car ang huminto sa mismong harapan ng unibersidad na may logo ng pamahalaan. Nagulat ang lahat. Bumaba mula sa sasakyan si Tito Ben na nakasuot ng barong Tagalog na may kalidad, ang kanyang tikas ay kahanga-hanga. May kasama siyang dalawang security detail na may seryosong mukha, at sa likod niya, bumaba ang presidente ng unibersidad at ang ilang dekano, na mukhang nagmamadali at kinakabahan, pawisan ang kanilang mga noo. Ang lahat ng mata sa campus ay nakatuon sa kanila. Naglakad si Tito Ben, ang kanyang mga hakbang ay may otoridad, diretso sa akin. Hindi ko na napigilan ang pagluha ko nang yakapin niya ako ng mahigpit, ang kanyang kamay ay mahinahon na humahaplos sa aking likod. "Ayos ka lang ba, anak?" Tanong niya, ang boses niya ay puno ng pagmamahal at pag-aalala. Tumango lang ako, hindi makapagsalita, ang mga luha ay patuloy na umaagos. Pagkatapos, humarap siya sa grupo nina Sofia, ang kanyang mga mata ay matalim, ang dating ngiti sa kanyang mukha ay nawala, napalitan ng isang seryosong ekspresyon na puno ng pagkadismaya. "Magandang araw," sabi niya, ang kanyang boses ay malakas at malinaw, umaabot sa mga tao sa paligid, na para bang isang mikropono. "Ako si Benigno Ben Reyes, at ako ang tiyuhin ni Elara. At ako rin po ang kasalukuyang gobernador ng isang malaking probinsya sa Timog Luzon." Nagulat ang grupo nina Sofia. Ang mga mukha nila ay biglang namutla, ang dating ngisi ay napalitan ng matinding takot at pagkabigla. Nakita ko ang biglaang pagputi ng kanilang mga mukha, na para bang nakakita sila ng multo. Mukhang hindi nila inakala na may kaanak ako na magbibigay ng importansya sa akin, lalo na't isang gobernador. Ang presidente ng unibersidad, na kanina ay nakasunod lang, ay lumapit at yumukod kay Tito Ben. "Governor Reyes, lubos po kaming humihingi ng paumanhin sa nangyari," sabi niya, nanginginig ang boses. "Tiniyak ko po sa inyo na aksyonan namin ito kaagad. Hindi namin palalampasin ang ganitong klaseng pag-ugali sa aming institusyon."
"Nalaman ko ang nangyari kay Elara kahapon," patuloy ni Tito Ben, ang kanyang tingin ay nakatuon kay Sofia, na halos hindi makahinga. "Hindi ko maintindihan kung paano nangyari ang ganitong klaseng pang-aapi sa loob ng isang respetadong institusyon tulad nito. Ang unibersidad na ito ay dapat maging lugar ng pagkatuto, ng paghubog ng magagaling na mamamayan, hindi ng pangungutya at pagmamataas ng dahil sa estado sa buhay. Ang bawat estudyante ay may karapatang mag-aral ng may kapayapaan at dignidad." Napatulala ako. Governor Reyes? Ang Tito Ben na akala ko'y simpleng negosyante ay gobernador pala. Hindi ko alam na mayroon siyang ganitong posisyon. Palagi siyang simple, hindi nagpapakita ng anumang kayamanan o kapangyarihan. Kaya pala ganito ang reaksyon ng mga tao sa kanyang pagdating. Napaatras ang grupo nina Sofia, ang mga mukha nila ay naging asul, ang kanilang mga labi ay nanginginig. Si Sofia, na kanina ay nagmamalaki pa, ay biglang naging tahimik at takot, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa gulat. Ang dating pagmamataas ay napalitan ng matinding panginginig. Ang mga kaibigan niya ay nagsimulang magkanya-kanya, tila ayaw madamay, bawat isa ay umiiwas ng tingin. Ang mga bulungan sa paligid ay nagbago. Mula sa pagtawa, naging pagkamangha at pagkaawa para sa akin, at pagkaawa para sa mga nabistong buli. Ang probinsyana na pinagtawanan nila ay may tiyuhin palang gobernador. Ang sitwasyon ay tuluyang nabaliktad at sa sandaling iyon, naramdaman ko ang tunay na katarungan. Hindi nagtagal, bumalik ang kapayapaan sa buhay ko, ngunit hindi na ako ang dating Elara. Si Sofia at ang kanyang grupo ay agad na kinaharap ng unibersidad. Dahil sa pangyayari, sila ay nasuspinde ng isang semester at kinailangan nilang magsagawa ng community service sa isang mahirap na komunidad na may kasamang counseling para sa kanilang pag-ugali. Bukod pa rito, maraming social circles ang lumayo sa kanila. Ang dating sikat at kinakatakutang grupo ay biglang naging outcast at ang kanilang pangalan ay naging kasing kahulugan ng kahihiyan sa campus. Ang kanilang kayamanan at apelyido ay hindi sapat para takpan ang kanilang mga maling gawain. Ang kanilang pagbagsak ay mabilis at malalim. Para sa akin, naging malaking aral ang lahat ng ito. Natuto akong tumayo sa sarili kong mga paa at hindi hahayaang apihin ng iba, anuman ang kanilang estado sa buhay. Natapos ko ang aking pag-aaral ng may karangalan, hindi lamang sa mga marka, kundi sa pagkatao. Ang mga dating nambuli sa akin ay naging tahimik at ang iba naman ay lumapit at humingi ng paumanhin. Ang ilan sa kanila ay naging kaibigan ko pa nga, na natuto rin mula sa kanilang mga pagkakamali at nakita ang halaga ng tunay na kabaitan. Si Tito Ben ay laging nandyan, nagbibigay ng suporta at payo, ngunit hindi niya kailanman ipinagmalaki ang kanyang posisyon. Simple pa rin siya sa kabila ng kanyang kapangyarihan.
Naunawaan ko na mas pinipili niyang maging payak upang hindi siya lapitan ng mga taong may masamang intensyon o may gustong gamitin lang siya. Ang kanyang desisyon na ilabas ang kanyang tunay na pagkatao para ipagtanggol ako ang nagpatunay sa akin ng kanyang tunay na pagmamahal at kung gaano siya kaprotektibo sa kanyang pamilya. Ngayon, kapag naaalala ko ang araw na pinagtatawanan ako dahil sa aking simpleng bestida, hindi na sakit ang nararamdaman ko. Sa halip, ito ay isang paalala ng aking pinagmulan at ng lakas na natuklasan ko sa loob ko. Ito ay paalala rin na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang suot na damit o sa laman ng kanyang bulsa, kundi sa kanyang karakter, sa kanyang dignidad, at sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ang karma ay totoo. Ang katarungan ay dumarating sa pinakahindi inaasahang paraan. At minsan, ang pinakasimpleng tao ang may pinakamalaking sandata, ang kanyang katapatan at ang pagmamahal ng kanyang pamilya. Hindi ko kailanman malilimutan ang aral na ito, at sisiguraduhin kong ang aking karanasan ay magiging inspirasyon sa iba na lumaban para sa kanilang sarili.